Hello, magandang hapon. Kamusta naman po kayo guys? Ito, malapit na naman mag-ulan. Ayun, sa sobrang lakas ng kidlat. Ito na nga, dumidilim na yung liwa, yung ano, paligid. Oh, sobrang wayo naririnig nyo guys. Oh. Ayan, nakakatakot. Siguro sa ibang lugar, baka siguro ano, umuulan na. Kaya dito, ano na, nagdidilim ng ano na, paligid na. Kaya sa mga pauwi pa lang, sa mga papunta pa sa work, mag-ingat po tayo kasi ma- masyadong ano, masyadong ano na, mag-ulan-ulan, ganun, oo. Kaya, ayan, ingat po kayo guys. Ayun. Yan, shout out daw. Oo, yun, tapos kailangan na mag ano, kailangan talaga mag-ingat po tayo. Nakikita mo, nakikita nyo guys yung aking nakikita. Ayun oh, anong kulay yan dun oh, may sugo dyan sa taas. Yung malapit sa amin. Mm-mm. Ayun. Oh, di ba sa sobrang lak- ano na, dumidilim na yung liwanag. Dumidilim na ang liwanag, dumidilim na ang paligid. <laughs> Ay, naku. Kung ano-ano naman, ang hirap pala talaga gumawa ng content, no? Mm-mm. <laughs> Mm-mm. Ayan. Ayan. Hello. Parang, parang iwan ang, ang pinagsasabi. Hello, shout out po sa iyo dyan, ang babaeng maganda. Hello. Ayan, ang kapitbahay, mag-ano ka. Sige na, magbabay ka. Ayan, mag-ano ka, mag-hi ka. Ayan, nandiyan na yung ulan, guys. Oh. Ayan, oh, nandiyan na yung ulan. Takbuhan yung mga, ano, mga dalawang babae, oh. Ayan, nandiyan na yung ulan. Kasi kanina, oh. Tapos, umaambon na siya, tapos umaraw naman. Alam niyo guys, kapag ano daw, kapag kapag umuulan tapos umaraw, meron daw meron daw ikakasal na ano, ikakasal na tikbalang. Yun daw ang sabi, kapag may uh, kapag umuulan daw tapos umaaraw, merong tikbalang na ikakasal. O isa na rin din ako doon na malapit na ikasal kasi isa akong ano, ganap na magandang tikbalang. Mm-mm.
<laughs> Ayun. Ay nako, oo. Ingat kayo guys. Paulan na guys. Oo. Paulan na. Ito yung tanim ko guys, oh. Oo, yan oh. Yan oh, ang ganda guys. Oo. Diba? Oo. Ayan, kaya bye-bye na guys. Maraming maraming salamat po. Ayun lang. Basta mag-ano lang ako, mag mag-ano lang ako, tawag nito, ah, uh, magko-content lang ako kahit ano na lang, basta may laman yung video ko, basta ma-uploadan lang, okay na yun. Oo, huwag na mag-edit-edit. <laughs> Parehas lang din. Oo, kung mag-edit, tapos ano, kunti lang ang manunood, wala din. Wala din. Sa totoo lang, kapag mag-ano, pag mag, mag-edit tapos walang manunood, yun na lang ang ginawa ko, diretso na lang post kasi kapag diretso, parehas. Hindi ko alam bakit kung bakit hindi ako maganda. Hindi ko alam kung bakit hindi ako sikat sa social media. Oo. Tingnan nyo guys, oh, na habang na, ano na umuulan, may naglalakad na nakapayong, oh, ang ganda-ganda. Oo. Kaya sige na guys, babay na. Oo, maraming maraming salamat po ha. Oo, maraming salamat. Umuulan na siya guys, oo. Oo, umuulan na. Mm, ako pala si M C C T V Vlog, ang half ambisyosa, half pilingera ng namumukadkad. Ayan, bye! Maraming maraming salamat po. Ay, muntik ko nang naapakan yung tai ng pusa. Oo, malapit na. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, muntik na. Kaya pala naaamoy ko. Kaya pala na, ano, lumilipad na yung utak ko kasi iba na pala yung amoy. <laughs> Wala na akong maisip kaya ganun. Mm-mm. Bye! Maraming salamat!